Magandang buhay po mga kaibigan. Yan. Kumikita ba talaga sa LiveGood ng weekly? Yes po. Nag-start po ako dito sa LiveGood noong April sixteen, twenty twenty-three. At sa katunayan po, ito po yung aking earnings weekly na uh, pumapalo ng uh, one hundred, two hundred. Depende po yan sa sipag ninyo. Kung gagawin po ninyo na uh, more weekly fast start bonus, more direct, more recruit, more sharing, more invites, na kapag sumali sa LiveGood sa inyong link ay magkakaroon kayo ng weekly earnings. For example po, yan, August three, twenty twenty-three, kumita po ako ng one hundred thirty-two point five zero U S dollar. July twenty-seven, one hundred two. Tapos yung pong uh, July twenty, one hundred seven. July thirteen, two hundred fifteen. And so on. So, talagang kumikita po dito sa LiveGood. Depende nga po sa hataw ninyo. Kung gusto po ninyong hatawin talaga ito ng mabilisan, nasa sa inyo po. Kung wala din naman po kayong ginagawa, hatawin na lang po ninyo ang LiveGood at talagang kikita po kayo. Ha? For only fifty U S dollar ang membership, affiliate member, at meron na kayo doong one month subscription, and then pwede na po kayong mag negosyo sa halagang fifty dollars. Kung meron po kayong mga katanungan, magtanong po kayo sa akin. Ako nga pala po si Coach Ben Mendoza, Gold lang, Gold Rank and Loading for Platinum. Salamat po at inaanyayahan ko po kayo maging LiveGood member.